Gaano ka-sexy 'tong pelikulang Throuple?
Ano, ah, for me ten. ten out of ten.
Paanong ten?
Kasi actually nasabi ko nga po kay Direk Roman after nung shoot, talagang sabi ko, "Direk, ito po yung pinaka-wild na nagawa kong eksena sa Vivamax." As in parang di ko ina-expect na hala may mga gano'ng positions pala. <chuckles>
Anong mga position?
Kasi dun nga throuple, throuple kami. Tapos, eh, di siyempre threesome-threesome kami dun gano'n. Sabay may scene dun na ang haba ng dildo, tapos papasok ko sa ano ko, kifiness. Tapos as in parang sobrang wild kasi. Di ko siya ngayon ko lang nakita yung mga gano'ng positions ha, di ko pa siya nagagawa in real life.
Pero may mga nagawa ka na dun?
Yes, meron naman, meron din naman.
As in, ano I I mean, ano yung position na yun? Yung wild na yun?
In kasi ano siya, eh, kasi kaming tatlo dapat palagi kaming si Ara, si Aerol, and me, and si Sahara.
Sino yan, si Ara?
Kasi na-deds nga dun si Aerol, so napalitan siya ni Ara, si Ara ang pumalit kay Aerol.
So, G L.
Yeah, G L siya, G L, G L.
As in?
As
So, pang-ilang beses mo na 'to sa sa G sa G L, sa mga babae sa babae?
Parang sunod-sunod na movie ko sa Viva puro G L, eh. Tapos this next month may upcoming G L na naman ako. Puro G L talaga.
<laughs>
Feeling ko matutuluyan na ako nito. <laughs>
Na na-enjoy mo naman ang pakikipag-love scene sa babae kaysa lalaki?
Yes naman, yes naman, yes naman.
Bakit?
Kasi 'pag sa girl, sobrang comfortable namin, lalo sila mga sisters ko, ganyan.
Oo.
Tapos siyempre walang ilangan, eh, "Sige girl, touch mo lang ako diyan kahit liklik pa yung ano, yung utong ko okey lang sa akin." Kasi girl naman, eh, girl.
Ah, talaga?
Wala, walang limitations 'pag sa girl.
As in kahit hawak-hawakan yung kifi mo, okey lang.
Hmm, okey lang basta girl. <chuckles>
Pero 'pag lalaki, hindi?
Lalaki, hindi.
Eh, baka naman mo baka naman may to may nar tomboy ka na or something.
Baka, feeling ko rin.
Totoo?
Ah! <laughs>
Pero sa real life gusto mo rin bang matikman ang girls?
Hindi, before ano, nagkaroon ako ng ka-fling na butch. Butch siya, yeah, before.
Kailan?
Before, nung hindi pa ako Viva nun.
Gaano kayo katagal?
Three, three months lang.
Three months ba teka muna, ah, three months pero gaano kadalas kayong mag magla mag-make out?
Kasi nung time na yun, before pa ako nag-Viva, hindi pa ako gano'n ka-open-minded sa mga gano'ng bagay. Parang na-e-enjoy ko lang yung company niya, na kasama ko siya.
Mm.
Pero hindi hindi pa ako gano'n ka-wild sa ano, sa sex kasi meron, meron na.
Pero may nangyari na sa inyo? Papaano papaano paano bang ang butch mag mag-romance?
Jinggiron. <laughs>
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 Talaga? Pero na-enjoy mo naman?
Oo, super. Mas magaan talaga kasama yung girl sa life.
Eh, ba't ka naghiwalay nung butch?
Kasi ano, ayaw ng parents ko. <laughs>
Pero kung ikaw gusto mong magtagal?
Ako, oo, eh, kasi nung na-experience ko siya, ibang-iba siya 'pag lalaki yung kasama ko. Parang mas ano, mas emotional gano'n, mas ramdam mo siya spiritually, emotionally. As in talagang magka-ano kayo, same frequency kayo, ganyan.
Minahal mo naman yung butch?
Oo naman, o
Paano kayo nagkakilala?
Be ano kasi before, yung circle of friends ko kasi L G B T Q A plus talaga.
Hmm.
So, nung time na yun siyempre ako open ako, eh, nasa ano ako na nasa phase ako na nag-e-explore ganyan-ganyan. Then ayun, nagka-vibe kami hangga't sa ay
Wala ng ligawan?
Wala na.
Dumiretso na kaagad.
Diretsuhan na.
Eh, bading naman, 'di ka naman nagkaroon ng mga ng parang, anong tawag dun? Bi sinasabi nila bi.
Bi? Ako bi.
Hindi, kung meron ka namang lalaki na bi, na bading naman na karelasyon na pwede sa babae, pwede sa lalaki.
Ah, before may nanligaw sa'kin na gano'n. Kaya feeling ko nga pansexual ako, eh. Kasi talaga as in parang kahit anong gender mo kung parang magka-vibe tayo tapos ang gaan ng ang gaan mo kasama, okey ako dun as in.
<laughs> Talaga? Hmm.
Before, way back ano, senior high may nanligaw sa'kin na ano, bak as in gay talaga siya ta's nagka-crush siya sa'kin. Then sobrang effort niya kasi sa'kin nun, so nagustuhan ko rin siya.
As in? So nagkaroon kayo ng relasyon? Hindi naman?
Hindi naman, parang ano lang, trip-trip lang ganyan, oo.
Trip-trip lang. Pero itong sa ano, etong butch na sinasabi mo, ah, papaano ka naman gumalaw sa sa ano, sa make out niyo?
Sa'min, dun kasi before parang mas dominant ako, eh. Kasi siya butch siya.
So siya ang lalaki?
Oo, lalaki siya, personally.
Oo, oo.
Pero yung ano niya, yung pagkata I mean siya, ano siya, eh, baby. Butch siya.
Pero parang parang bata?
Parang bata, pa-baby siya sa'kin.
So ikaw ah, ikaw yung ano, parang ikaw yung lumalab
Ako yung butch, ako yung talagang ano, dominant.
Ikaw yung dominant, pati sa kama ikaw yung dominant.
Oo. Oo, ako yung girl lalo, pero sa relationship namin ako yung nagco-command ganyan, ganito, ganyan.
Ah, pero pagdating naman dun ng sa sa ano, sa intimate intimacy sa sa sex, ikaw rin yung dominant?
Ako, oo, nahihiya nga ako.
Ikaw yung gumagawa?
Ako, kasi nahihiya ako nun kasi that time, high school pa lang ako, teacher kasi siya. <laughs> Oo, pero ng kabilang school ha.
Ah, teacher nung high school.
So, teacher siya, tapos ako yung basta parang ako yung nagkokontrol nung ano, relationship something.
Ilang taon ka that time?
That time, seventeen, sixteen.
seventeen tapos siya?
twenty-three bata maano lang, eh, konti lang din naman yung gap.
Bata pa. Talaga? Sa palaban ka pala.
Mm, kasi bagets-bagets din siya, eh.
Wild ka 'no?
Oo.
Ano itsura niya at that time?
<laughs>
Kanino sinong artista kamukha niya? For sure may itsura naman 'to.
Sino ba? Ay oo, wait lang di ko ma-describe pero ano maganda rin siya 'pag naging siyang girl maganda.
Hi pero mukha siyang lalaki?
Mukha siyang lalaki, lalaki talaga siya pumorma.
Eh, dito naman sa tatlo kay, ah, kay Sahara, kay Ara, ah, dun sa dalawa, sinong mas bet mo?
Kay Sahara and Ara.
Oo.
Ah, siguro
Kung naging kung naging butch ka, kung naging lalaki ka or kung naging tomboy ka?
Di di ko alam kasi yung P O V ng butch, eh, kasi lipstick ako.
Pero ikaw, kung ikaw? Oo, sa'yo, ikaw?
Parehas. <laughs> Dalawa na lang sila sa'kin.
Parehas? Kaya mo dalawa?
<laughs> Kaya. <laughs>
Pero ikaw mas nag-e-enjoy ka pa rin sa lalaki?
Oo, iba din 'pag guy, iba iba yung thrill.
Mm. Kayo ba nahirapan ba kayong makahanap ng makahanap ng totoong lalaking mamahalin kayo dahil naghuhubad kayo sa sa pelikula?
Ah, as of now, oo yun talaga yung pinaka-struggle sa'min, eh. Pare-parehas kami ng hinanaing sa buhay ng mga sexy actress ngayon. Kasi yun nga, siyempre marami pa ring close-minded, 'di ba? 'Di naman talaga nila alam kung ano yung ginagawa behind the scene.
Mm.
So, ine-expect nila kung ano kami sa movie, ganun din kami in real life. Pero sa ngayon kasi hindi ko focus yung relationship, oo, hindi ko talaga siya ano, focus.
Love life.
So, saka na yun. <laughs>
Nakakalabas ka pa ba, nakaka-gimik or something?
Yes naman, gabi-gabi. <laughs>
Gabi-gabi hindi papaano 'pag merong merong mga lalaking nagnanasa sa'yo, yung tingin pa lang tapos nag-a-approach?
Depende, 'pag bet ko, sige ano ako na lalapit.
Totoo?
<laughs> Oo, pero 'pag di ko bet, dedma, dedma talaga.
Anong mas type mo? Ah, mas matanda or kasing age mo lang?
Mas older, older.
Older ng ilang ilang taon?
Mga five years, five plus years.
So kung high school, eh, di nasa ano ka palang twenty twenty-three?
Kaka-twenty-one ko lang, nitong August nineteen, kaka-birthday lang.
O twenty-one? So, mga thirty pasok sa'yo, mga gano'n.
thirty, thirty, thirty.
Mga fifty hindi na?
Pwede pa rin naman. <laughs> Depende kung may datong, why not?
Depende. Ah, oo nga naman, ayun.
<laughs>
Thank.